Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang umaga, tanghali na po sa iba at hapon na rin sa iba at gabi na rin sa iba. Kaya nalibot ko na. Magandang araw po sa inyong lahat at sa oras na ito may tampok na naman po akong video. Kakaiba rin ito gaya ng mga nauna. Kaya kailangan na uh, mabigyan din natin ng review, no? Ito, sa tanong na ito, may nagtanong. Kasi siya, uh, di ba meron tayong ano, intention pag tayo nagro-rosary? Ito ay intention namin para sa kapayapa, sa world peace. No, ito ay intention namin para sa world peace, sa lahat ng nagbabangayan, nawa ay ano, uh, magkabalikan na, magbalik loob na sila, yung mga tumalikos pa ng pananampalataya, nawa ay magbalik loob na sila. Ang tawag doon is intention of the rosary. Pwede ba daw na habang nagro-rosaryo, ang intention mo ay ang uh, ay ay para sa iyong mga kasalanang nagawa? Kumbaga parang kumpisal ba, parang para bang ano, ano ba tawag doon? Para bang uh, mahirap paliwanag. Yung bang ano, yung bang parang binabayaran mo ng dasal ang kasalanan iyong nagawa. Pwede ba daw yon? Intention mo yon. Pwede ba daw yon? So yan ang ating pagbibigyan ng kasagutan dito sa episode na ito ng Punto por Punto Recaps. Yeah. Huwag na po nating patagalin, no? Atin na po simulan ang pagsagot ng Punto por Punto.
Hello, Bro Jando. Good evening.
Yes.
Advance Happy New Year sa lahat.
Yeah, Happy New Year.
Ah, Bro Jando, ah, may tatanong na ako kay Bro Angel. Ah, pero ikaw lang magta-translate sa kanya.
Okay, Bro Angel.
Okay lang ba yon?
Ah, ako matatali sa kanya? Bisaya ba?
Ah, ah,
Bisaya?
Okay?
Oh, sige. Pag sinabi huwag kang dumagan, huwag kang dumagan.
<laughs>
Bro, nagtatagalog ka na nga. Bakit ka pa mag- <laughs> marunong ka na magtagalog ah?
Eh,
Kasi para hindi mo masabtan ng istorya.
eh, kasi bro, may, may kasi bro, may term kasi bro na hindi ko may transfer sa Tagalog. May term kasi sa Bisaya.
Pero dapat, Brad Niel, yung, yung ano lang dapat ay yung, sanda, yung sandalian lang dapat, wag yung sandugay.
Yes. <laughs> Sandalian lang.
<laughs>
<laughs>
Dalawang tanong lang to, dalawang tanong. Ah, tanong ko lang bro Angel, kanang kuan bro Jando ba kanang mag-pray gani tag rosary? Pwede ba na sa ipahinungod sa pag-ampo nimo sa rosary kanang imong mga sala, murag da ka nag-confess ba?
Ah.
Pinaagi sa rosary, pwede ba na siya o dili?
Okay, Brother John Ray, translate mo. <laughs>
Yes, okay. Ah, ganito sabi niya, Bro Angel, dyan daw sa rosary natin, pwede ba daw natin ipahayag yung mga kasalanan natin as a confession? O pwede ba daw yun, Bro Angel?
Special intention, no? Tsaka yung Our Father naman, kasama naman po din yun, no?
Mm-mm.
Uh, patawarin mo kami sa aming pagkakasala.
Mm-mm.
Pero wala naman higit ang confession kasi tandaan po natin, yung yung Lord's Prayer na yan, ibinigay niya during the, during that time, tandaan po namin kasi na, nasa ano nasa ano siya, nasa lupa pa siya during that time, no? And uh, pagkatapos naman noon, nagbigay siya ng nagbigay siya ng authority sa mga apostol, which is John chapter twenty verse twenty-one to twenty-three. So may dadaanan ka pa rin, kapatid. Yes, you can always you can always ano, you can always ask forgiveness from Holy Rosary at kahit saan, kapatid, no? Uh, tapos uh, sa simbahan din po, no, sa lahat ng nakikinig ngayon, yung act of contrition, idasalin niyo po 'yon gabi-gabi. Yan. So yung mga nak- nakasalanan niyo na mga venial sin, pwede daw, sabi ng, ng Catholic Answer. Act of contrition, ito magandang magandang ano na naman to, no? Blessings to sa atin. Ang act of contrition din po, pwede daw idasal yan gabi-gabi. So sa rosary, yes, bakit hindi natin i- i- ano yon? But at the same time, para masigurado, pati divine mercy nga eh, napapatawad yung kasalanan, yung mga kasalanan natin. Kahit nga yung mga bago, halimbawa mamamatay na, naghihingalo, idasalin nyo daw yung divine mercy sa tabi niya, kahit hindi na siya nagsasalita. Uh, sabi natin Panginoon Kristo, no, kay Sister Faustina, kahit anong laking kasalanan na, yung, yung nung naghihingalo na, mapapatawad pa daw. Ako naniniwala ako doon dahil sa ating Panginoon Jesucristo nagsabi noon. Kung pwede bang dasalin ang mga ano, kasama na po yun, no? Pwede niyo special intention yung mga kasalanan, kasalanan, ano, kasalanan nyo. And at the same time, ako pinagdadasal ko mga Wala naman akong may pinagdadasal kundi yung kasalanan, uh, pagpapatawad talaga ng kasalanan natin, kasalanan ng iba at yung mga may kasakitan. Yun ang lagi special, tsaka yung mga nasa purgatorio. Yun lang ang special intention ko lagi. Opo kapatid, why not? Uh, i- i- special intention yung mga kasalanan. But don't forget, no? Ang simbahan nagturo at si Jesus, go to confession. Para at least alam mo, dahil doon may absolution doon. Sa, kaya sasabihin ni, ni Father, pinatatawad na kita sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. May absolution doon, kapatid. At least alam mo na napatawad ka.
Ah, okay. Ah, thank you very much, ah, Bro Angel. Ah, isang tanong na lang po kay Brad Tata. Okay lang po ba, Bro Jando?
Sige, ah, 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 sige, go ahead, go ahead.
Ah, Brad Tata, may kasama kasi akong ano, ah,
Bro Jando.
Yeah.
lim-
Yeah, hindi ko na itatranslate yan bro kasi Bisayang dako yan si Tata bro.
Yeah, bisdak yan, bisdak. Bisayang dako na, Bisayang
<laughs>
<laughs> Okay lang.
dako.
<laughs> Okay lang.
Sige.
Ah.
Sige.
Ah, bali, Bro Tata, ay tanong ko lang, may kasama kasi akong lay minister. Tapos ah, nakausap na namin si ano, si Father Balungkit doon. Ah, although nasa state of grace naman siya. Ngayon, ang tanong ko, yung nasasakupan niya kasing chapel, kasi siya naman ang nagkakandak doon ng kasaulugan, kumbaga nagkakandak sa ng misa. Ngayon, in terms of authority, di ba may authority sa exorcism? Kasi narinig ko dito na kung teacher ka, may authority ka sa estudyante mo. Ngayon, kung lay minister ka sa chapel mo, may authority ka ba sa nasasakupan mo rin? For example, ah, kasi dito sa amin, by poblasyon kasi. Bawat poblasyon merong mga lay minister or kaabag kasi sa dami kasi hindi na kaya ng pare namin dito. So mga lay minister na lang nagkakandak ng misa. So kapag sa kanyang sin- nasasakupan, eh, merong na-possess, may authority ba ang lay minister sa kanyang nasasakupan? For example, poblasyon one or kung saan ba siya na destino? Yan lang po.
Eh, Brad Ta. Brad Tata. Andyan pa ba si Brad Tata? Ay, wala na si Brad Tata. O, si ano na lang, brother, brother, ano na lang, brother uh, Angel.
Ay, ikaw lang bro, Jando. Kasi para may knowledge ka rin.
Brother Angel. Narito ang kanyang tanong.
Yung, <laughs> o to, kanina sumagot si Bro Tata, parang narinig ko siya.
Ang tanong niya ganito, pwede, pwede ba daw i-deli...
Ano lang yung
Wala si Brad Tata, mura kung nawala, nawala. Uh, pwede ba daw i-deliverance ng isang lay minister ang nasasakupan ng kanilang sa kanilang parokya?
uh, yun na nga yung ano natin kasi ano yan, no? Spiritual warfare yan. So mas maganda sana si Bro Tata yung mag ano diyan dahil uh, pagdating sa spiritual warfare, pag nagkamali tayo ng ano dito, baka maya-maya deliverance sa deliverance lahat ng mga tao. <laughs> So kailangan uh, make sure na tama yung maisasagot diyan, no? But uh, uh, authority, tandaan po natin, no? Um, hindi lahat ng mga pag sinasabi nating authority, hindi ibig sabihin, lalo na pagdating sa spiritual warfare na ganyan, medyo delikado pa rin yan kahit sabihin mong <laughs> ano ka, no? But uh, doon sa sinasabing principal or teacher sa mga estudyante, maganda yung tanong mo pagdating sa lay minister kasi uh, pero tandaan po natin ang lay minister, ang lay minister is just a lay minister, no? Meron pa rin siya nakakataas sa kanya, di ba? Tayo lay minister, pero may pari pa rin na mas mataas sa atin. So kung tayo lang, no, medyo ano, no? Hangga't maaari nga dapat pagdating sa ganyan, exorcist priest na lang. Hindi mo pwede yung sinasabi mo pag may na-possess, lay minister, nako. <laughs> Ba, di, medyo delikado na rin po yan. Kahit nga yung uh, kahit nga yung mga teacher na sinasabi natin, mga estudyante, may na-possess, mag-ano ka, napakadelikado niyan, ha? So, uh, hindi basta-basta kapatid, no? Um, pagdating sa ganyan, Uh, pagdating sa spiritual warfare, lalo na yung mga may sinasaniban, at least priest or exorcist priest kapatid, no? Uh, huwag natin masyadong yan na pwede ba siya dahil lay minister. Delikado rin yan dahil unang-una kung wala siyang alam, no? Uh, at hindi lahat ng lay minister alam naman natin, <laughs> no? May mga lay minister nga, alam naman, yung iba playboy playboy pa, yung iba may kay, marami akong kaibigan na lay minister, hindi nga kasal sa pare. Yung, yung isa nga, walang tigil sa kakasigarilyo, ayan tuloy, totoo to, no? Nag, na, dahil sa maya-maya maninigarilyo, tapos after na mag ng misa, mag-lay minister siya, magsusubo ng banal na osyas, nagsisigarilyo, amoy sigarilyo na. Totoo to, ha? Later on, sinabihan ko yun. Later on, after how many months, nagka-cancer yun sa baga o namatay. Kasi sacrilege yung ginagawa niya eh. So, hindi lahat ng lay minister kapatid, lalo na yung sinasabi mo na mag-ano siya ng mga, ng, ng mga demonyo, magpalayas. Uh, much better kapatid, no? Huwag nating anuhin yun na uh, siguro dun sa may authority at may alam. Dun sa mga ano, dun sa mga exorcist priests, mas maganda kapatid.
Okay.
Pero Kung nandiyan si Bro Tata, pwede rin maya-maya. Pero we, I don't recommend na magpalayas ng ano yung magpa-deliverance agad-agad yung lay minister, kapatid.
Ah, sa ah, dati bro, doon sa Loon, merong lay minister na deliver na nagpa ah, nagpaturo ma- paano maging deliverance minister. So merong isang lay minister doon, tinuruan ni Father Darwin para makatulong siya sa ministry.
Ah,
Yes, nadi-deliverance siya pero under sa supervision ni Father Darwin.
kaya nga.
Hindi siya basta-basta lang nadi-deliverance kung halimbawa merong may, merong ano, merong pasyente. Ah, gaya sa akin ko, ka- ako, ako dati, experience ko talaga dati ito. Pag may pasyenteng dumating sa kumbento, tatanungin ko, ah, te, na paano yan, te? Eh, na ano to ng ano, no, ano, parang, parang bang demonic harassment. Hindi ako kikibo. Sabihin ko lang, wala pa si Father Darwin, tayo na lang natin, ha? So, chatan ko si Father Darwin, Pad, ah, Dre, merong ano, Dre, merong dumating dito pasyente, hinihintay ka papadeliverance. Pag sinabi ni Father Darwin, i-deliverance mo muna, papunta pa ako riyan, ah, doon ako kikilos. Pero kung walang walang instruction, di kami kikilos. Ga- ganon din sa lay minister, bro, na naging deliverance minister. Hindi siya basta-basta mo deliverance without the supervision ng Father Darwin Gitgano. So, uh, ganon din ang nangyari, no? Kaya, hindi basta-basta na mag-deliverance na...
Mm.
Pero yung teacher, yung...
Hindi basta-basta yan, no?
Oh, at saka ang lay minister, pag siya nag-deliverance, uh, gaya sa deliverance minister, gagamit siya ng supplicatory prayer. In the name of Jesus, I ask you, Lord, to please break the seals and consecration upon this person. Ganon. Pero yung ano, yung tal- yung teacher sa kanyang estudyante, magagamit niya ang imperative prayer.
Mm.
I command you in the name of Jesus Christ. Magagamit na imperative prayer doon. Oh.
Mm.
Next question, bro.
Ah, ang plano ko kasi bro Jando, ah, pupunta dyan sa Bohol. Kasi ah, kung aasahan ko dito yung mga parish priest namin dito, parang negative sila sa tungkol dyan na ministry. Parang ayan lang, dami naman nilang pare dito, pero pag binanggit ko kasi yung dito, parang allergy sila. So ang plano ko kasi, bro,
Sinong allergy, bro? Sinong allergy? Sinong allergy? Si?
mga pare rito, <laughs> allergy sila pag gano'n na.
Eh, mas maganda basahin mo yung ano, bro, yung page twenty-two sa Handbook of Deliverance Prayer.
Kaya,
Ang sabi doon, these deliverance prayers are first meant for priests and religious who have souls under their care. Secondly, for lay communities under the guidance of a priest, ito yung sinas- tanong mo kanina, under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan bishop whose apostolate is healing and deliverance. And lastly, for the individual lay Catholic. Dun sa lay Catholic, magagamit mo lang siya sa loob ng pamilya mo.
No? Pero kung gusto mo yung mag-deliverance minister, kailangan under ka sa supervision ng pare, ng exorcist, o ng bishop, may permission ng bishop. Anong bro?
Kaya nga, ang itong handbook ni Father Syquia, pinakita ko na ito sa kay Bishop namin dito.
Ah.
Uh, kay Father Bishop, ay kay Bishop Angelito Langpon. And then pinakita ko rin sa mga parish priest namin dito.
Yes? Ah.
Gusto ko nga magpa-bless sa kanila ng ano, holy olive oil, exorcise salt, saka holy exorcise water. Eh pag ipapagamit ko sa kanila itong ano, itong kay Father Syquia na book, sabihin nila na ay, wag lang yan, diretso na lang tayo sa blessing, ganun. Sabi ko, sa isip ko, hindi na ito magiging exorcise water, hindi na magiging exorcise salt.
Hindi, hindi. Kasi, hindi, kasi,
Kasi hindi, hindi niya ginamit itong yung book ni Father Syquia. So naisip ko na lang tuloy, hindi ko parang <laughs> allergy ata mga pare dito sa tungkol sa exorcism ministry. So ang naisip ko na lang, kung magka may awa ang Diyos, baka makapunta ako dyan sa Bohol, magpa-training na lang ako bilang exorcist kay Father Darwin. Pwede ba yun, bro?
ah, hindi bro, kasi hindi ka naman pare eh.
As a lay ba? As a lay.
O deliverance minister, hindi ka pa rin pwede mag, ano, mag-bless na sacramentals.
Oh, hindi ako mag-bless, pero kumbaga, ay hingi ako.
Ang paraan na lang dyan bro, maghanap ka ng pare na madali mong ano, ma, ma, makahingi ka ng favor. Oh, yun ang madaling ano doon, mingi, uh, kausapin mo yung pare. Yung yung ano, yung yung, yung talagang malapit sa loob mo, yung lagi mong nireregaluhan ng pagkain, yung lagi mong kinakausap na uh, mag-request ka lang ngayon, alam mo hindi siya tatanggi kasi matalik kayong magkaibigan. Yun ang ano mo, yun ang hilingan, yun ang anuhin mo para madali ma-holy and exorcise yung sacramentals mo. Ganun siya. Uh, <clears throat> kung ayaw ng iba, ha?
Kasi inopen ko rin ito. Inopen ko kasi ito, bro, sa bishop talaga. Bishop namin dito, yung pag-conduct niya ng ano.
Oh, mas mag
Ngayon, yung inopen ko ito, pinakita ko itong book ni Father Syquia, sabi niya, ah, sige, pag-isipan natin yan.
mm.
Uh, baka kasi may dalawang option yan eh, baka gagamitin lang sa paghanap buhay or whatever na ano. Sa hayaan mo, uh, pag-uusapan namin yan doon sa conference.
Mm.
Yun ang sabi ni Bishop Lampon.
Ano ano anong gamitin sa hanap buhay?
Eh, siguro, pag ma-train na siguro, gagawing hanap buhay ba na, oh, dito kayo parang manggagamot ang dating.
Ay hindi.
Ganon ang perspective.
Uh, mar- ma-retaliate siya. Hindi pwede, hindi pwede na magdi-deliverance.
Kaya gano'n.
Halimbawa ako, yung kapitbahay ko nagkaroon ng ano, nag, na, na, na demonic harass, na demonic harass. Hindi ko pwede i-deliverance yan.
Hmm.
Ang gagawin ko, tuturuan ko yung magulang niya.
Paano mag-deliverance para yung magulang niya ay hindi na hihingi ng ano sa akin kasi magulang siya, siya ang gagamit ng prayer. Hindi pwede na ako yung mag-aano doon, magpipresenta doon sa bahay nila. Kasi pag ginawa ko yun, parang na ako manggagamot niyan. Hindi, ipaunawa mo bro, na hindi pwede, hindi pwede na yung isang individual magdi-deliverance na hindi under sa kanyang family line, sa loob ng kanyang pamamahay. Hindi pwede yun. Kailangan sa loob ng pamamahay niya. Pag nasa labas, ah, lagot siya doon. Matindi mag-retaliate ang demonyo. Brother Wendell nga, kamuntik nang mamatay.
Kaya Kaya nga, inopen ko rin ito sa P P C, Pastoral Parish Church namin dito, lalo na sa mga head namin na mga laiko, inopen ko itong ganito.
Oh.
Kasi ko, sab-, sabi ko sa kanila, kasi kung mas maganda kasi may ganito tayo dito para mahikayat natin ang kapwa Katoliko para dumami tayo dito.
Yes. Uh,
Kasi ang Katoliko kasi, pag hindi, kung sa Bisaya pa, kung dili maagyag tagam, dili ma- magbalik sa Ginoo.
ay, ay, ang problema ngayon bro, pag may nabiktima ba dyan ng demonic harassment, saan lumalapit?
Murag ana ba? Albularyo.
O yun ang, yun ang ipi, ano mo sa bishop. Bishop, hindi ba nasa ano natin, nasa C C C twenty-one sixteen na yung mga divination are to be rejected? Saan natin idudulog yung mga nabiktima ng mga ano ng, ng, ng mga atake ng demonyo? Hayaan natin na sila magpatuloy na lumapit sa albularyo, gagawa tayo ng paraan na magkanda ka ng exorcist dito at mga deliverance minister.
Kaya gani, yun nga ang gusto namin dito. Bali, may nahikayat na ako ng mga laiko kasi kami talaga dito ng mga kabag, marami kami, almost two hundred plus kami.
Yun na nga bro, uh, i-ano mo yung bishop bro, doon kayo maglakas sa bishop para ipaunawa nyo talaga, bishop.
two hundred eighty-five.
Alam mo bishop, alam mo yung nasa C C C twenty-one sixteen na all kinds of divination are to be rejected. Ipa-reject yung ating mga parokyano na nagkakasakit. Doon lumalapit sa albularyo kasi walang paliwanag ang doktor, sa albularyo lumalapit. Ano ang ating plano dyan? Nagkakasala sila sa mismong aral natin. So, paano ngayon yan kung di tayo gagawa ng paraan na magkanda ka ng exorcist dito, deliverance minister, na assistant ng exorcist para uh, sa halip na sila ay lumapit sa albularyo, sa simbahan na lalapit.
Yun man sinabi namin sa kanya, Bro Jando, in-explain nga namin kay Bishop na hindi naman kami kakandak ng ministry kung wala kaming head na isang pare na aming nung sabi ni Bishop Lampon, pag-usapan nga daw nila sa conference.
Oh yes, oo. Oh, oh.
Inopen din namin yan, yung nagpunta kami ng Alamada kay Ray Balungket, Father Ray Balungket doon. Sabi ko, Father, wala talaga doon sa aming lugar ba na katulad sa'yo dito sa Alamada. Hayaan mo, i-open ko rin ito sa conference. Pero hanggang ngayon, uh, wala pa rin, almost one year na.
So, yun ang nakakalam.
Saan sa inyo, bro? Saan yung sa inyo?
Dito, Mitsaya, pinakasentro talaga ito sa amin, bro. At saka pinakamalaking ah, church dito sa amin kasi sentro ito.
Saan yung...
Shrine kasi ito ang church namin, shrine.
Oo, saan yung inyo?
So, sentro talaga. Dito, ah, sakop ng Cotabato, north, north, north.
Ah, hindi ba nakapag-talk si Father Darwin dyan?
Wala, doon sa Samlang. Malayo yun.
Brother Wendell, hindi, hindi, hindi nakapag-talk dyan?
Hindi, hindi talaga. Father Wendell, uh, gusto nga namin mag-talk siya para ma-empower talaga dito yung mga tao at saka ma- ma-empower din yung mga priest namin dito. Ang dami-dami ng pare namin dito, yung pagkandak pa lang ng ano, yung may inordinahan na dalawang pare, almost two hundred eight sila lahat ng mga pare dito dito kinandak sa amin kasi dito kasi ang sentro ng shrine.
Ay, ganito yan. Uh, gawa kayo ng paraan, i-open ninyo na ma-invite nyo sa lugar nyo si Brother Wendell Talibong or si Father Darwin.
Malaki talaga to. Inopen nga namin yan doon sa P P C, bro. Inopen namin na sana ma-invite natin si Father Darwin or di kaya si uh, Wendell Talibong para ma-empower tayo about sa spiritual warfare.
Tapos, oh,
Ah, saka na lang yan. Ganon-ganon man sila. Saka na lang yan. Kasi ito muna ating atupagi, itong ating, may plano kasi sila sa tungkol sa uh, dito sa, ang plano nila na ma-enhance yung mga G K K, uh, gamay, ah, Gamay Kristohanong Katilingban, para ma, sabi ko parang hindi man talaga ito effective ang mga plano nila Father at saka ito mga P P C President kasi
ano, anong plano? Tapos, itanungin mo sila. O sige, mag-ano tayo ng G K K. Eh, paano kung isa sa mga member ng G K K na biktima ng demonic harassment? Anong, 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 anong gagawin natin?
wala talaga.
O yun, yun ang i-open mo. Ano gagawin natin? Hayaan din lumapit sa albularyo? Ganon? Mas maganda talaga na ano, na i-insist talaga yung ministry na yan dahil
Kaya nga, nga, totoo yan bro Janto. Yun talaga ang pinagpasika, sikap, sinisikap ko talaga, kasama ko yung isa kong lay minister na ito talagang epektibo bro, gumaganon siya. Ito talagang epektibo para mahikayat natin ang mga kapwa natin Katoliko na maibalik natin sa Panginoon. Kasi kumbaga, <laughs> wala kita kung di ka makakaog tagam, dili ka mo mubalik sa Ginoo.
yun na nga, mas mas maganda, mas maganda na uh, obserbahan ninyo kung sino yung mga pasyenteng lumalapit sa albularyo, tanungin, Katoliko ba siya?
Tingko isa gini siya.
Kung, kung Katoliko siya, tanungin nyo. Ah, wait lang, Divine, wait lang, wait, let, let me see, let me see. Ah, uh, uh, tanungin nyo kung uh, Bishop, may Katolik, may parokyan tayo rito, nagkasakit ng ano. An anong plano natin dito? I-ayan, lumapit sa albularyo ito, ganon.
Yun na nga, <laughs> Bro Jando eh. Ah, yun lang kasi pa na time na nakapunta siya rito, yung pag-ordain at saka yung pag ah, and confirmation. Yun lang kasi sa na time na, na makapunta ang bishop dito sa amin. Pero pag walang ganong occasion, hindi siya ma- makapunta. So nakakalungkot mang isipin na ka- may kapwa kaming lay minister na meron ding habak,
Ay, bro, uh, gawa nyo ng paraan yan, bro.
mga habak. Yun,
Kung maaari, i-dokumentary nyo lahat ng mga pasyente ng albularyo, mga mga parokyano nyo lumalapit sa albularyo, dokumentary nyo lahat yon.
you know,
Ano yung kanilang kalagayan, dokumentary. At saka yung mga dokumentary na ano ninyo, na, na naipon ninyo, yun ang ipresenta nyo sa harap ni Bishop. Si Father Darwin, yun ang ginagawa ni Father Darwin dati, yung mga videos na actual deliverance, pinapakita niya kay Bishop Abet yon para makita ni Bishop Abet na marami talaga ang nangangailangan ng tulong. Ayun.
Bro, bro, si yang si Bishop Abit nyo, siguro magkakilala din sila siguro ni Bishop Lampon, Angelo Lampon.
Uh, hindi, yan ang hindi ko alam. Basta yun ang ginagawa ni Father Darwin. Yung mga, yung mga videos, actual deliverance sa uh, sessions, uh, may video kasi kami uh, bawat session, nire-rec, uh, pina, sinisave niya sa cellphone niya para kung sakaling mag-meet sila ni Bishop Abet, pinipakita niya, eto Bishop, eto yung ano Bishop, ganito yon. Talagang matindi ang, ang pangailangan ng mga parokyano sa ministry dito. Pinapakita niya actual kasi may mga tao talaga ngayon to see is to believe, no?
Kaya nga, totoo yan, totoo yan.
Oh, to see is to believe, kaya pinapakita niya yung mga video.
Totoo.
At si Bishop naman, eh, yun na nga, na-empower na, nagpatawag na ng, ng, ano, ng meeting, tsaka uh, yung mga pari din sa, sa Diocese of Tagbilaran, inutusan na niya na kailangan na mag-bless ng sacramentals using the handbook of Father Syquia. So, lahat, nagsikilos na lahat. May mga pari na pumunta sa Office of Exorcism, nagpa-actual training talaga, humarap sa mga possess, kasi marami mga pari matakutin, yun. <clears throat> And then, talagang ginawa ni Father Darwin lahat ng paraan, pinakita niya, pero may warning, huwag kayong magpakita ng video sa ibang tao kasi baka mag-cause daw yun ng takot sa mga tao. Eh, Father Darwin naman, sumunod naman si Father Darwin. Pero sa inyo, try mo kaya mag-ano kayo ng mga ng mga actual video sa sa lumapit sa albularyo, tapos yun ang yun, yun ang yun ang anuhin ninyo, yun ang ipakita ninyo. Alam mo Bishop, ganito. Ito ito parokyano natin ito, lumapit sa albularyo. Hindi ba nasa ano natin, nasa C C C natin twenty-one sixteen, uh, any kinds of divinit, uh, uh, divination should be rejected.
P C C.
Eh paano to sila marireject? Eh lumalapit sila doon, yun lang ang willing tumanggap sa kanila.
Oo,
Ang laki pa ng bayad, ang laki pa ng bayad.
oo nga, oo nga.
Pero sa atin, walang walang bayad ang Ministry of Exorcism Deliverance, ha?
Oh,
Baka marami kasing mga nagpapakalat ng kwento ng laki daw ng singil, one five, one eight pag utang. Di totoo yun. Di totoo yun. Huwag kayong maniwala doon. Kalokohan yun ng ano, ni Gitamundo.
Kaya nga, mas maganda talaga, Bro Jando, dito talaga sa amin kasi sentro. Yung na-possess, yung nakita niyo sa T V na yung pinalabas sa K M G S, yung uh, doon yun sa Tacurong eh.
Oo, ah.
Surallah, Surallah, o Surallah. Yung malapit lang yun dito sa amin. Eh saan sila lalapit?
Oh, mm, oh, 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 kita mo, dili.
Kung wala naman dito, tatakbo talaga dyan sa inyo.
O, di ba iba nilapitan? Iba nilapitan?
Oo, iba. Kung meron sana dito, dito na yun sila tatakbo kasi malapit lang sa amin.
At at ayon pa sa ano sa magulang ng naturang biktima, mas lalong lumala ngayon ang, ang sitwasyon ng biktima.
Kaya nga, kaawa-awa ba?
Kasi walang exorcist. Kaya y- yun ang ipresenta ninyo. Ang uh, kumusta na yung ano, yung uh, yung pasyente, ganoon. Presenta niyo yun para ma, ma, maano sila, ma-empower sila. Uh, Brother Angel, take over mo na.
Ah, sige, no, yun lang po, ah, Bro Jando. Maraming salamat po.